Hello everyone! Yes, ayan, maggagawa na naman kami ulit ng cake. It's because birthday of my apo, you know. So ayan, ilagyan ng mga ingredients. Tapos mamaya-maya is lagyan na din yan ng harina. Tapos bago lagyan ng harina is haluin muna natin yung ating itlog. Yan is scrambled egg. Yan, halo-haloin ng mabuti. Parang siya, hinalo-halo ko ng maag-, maigi pero wala pa rin man eh. Kulang pa ng ingredients para malasap niya talaga yung aking pagmamahal mga guys.
Chocolate.
Okay, next. Next part of our program is putting the syrup kinimi. Kaya tawag anite?
Butter.
Ha? Better?
Butter.
Butter chocolate.
Butter.
Butter chocolate into the shape shape. Shape of my heart. Shout out kay Jonel Kambari. Next part of our program is putting the, uh, kinimi into the oven toasted. Yan, ilalagay na po siya sa loob. Pero pinapainit na po yan yung ating oven. Yes, mga guys. So, i-leave natin siya ng ilang minuto? Ilang minuto? fifty-five minutes, mga. So, ayan na! Haono na mga guys. See? Kagwapa-gwapa, gibuyag eh. So, ayan mga guys. Ito na sa bangko. Ayan, so papalamigin lang natin siya mga guys for more than one hours para ato na siyang tangtangon sa iyang hulmahan.
Ay, fry. Maligo na si Gemma. Ay, one hundred. two hundred bayad sa kuwan.